Magbabalik na ang sesyon ngayon sa Kongreso. Anong asahan natin, Kong?
Mayroon na lang apat na batas na naiwan na batas na priority bill ng uh, Pangulong Marcos.
Hmm.
Yun ang papaspasan ngayon for instruction of the House leadership ng uh, Speaker of the House, Speaker Romualdez.
Hmm.
So yun ang uh, focus natin ngayon. At the same time, mamaya, first day ng Congress T V. Ito yung uh, live, live na mga sesyon ng uh, Kongreso na makikita ng taong bayan anong ginagawa ng mga congressman ng kanilang representative.
Uy! Oo nga. Hmm.
Para pag nakita nila, saan ba yung congressman namin? Kung walang ginagawa, edi wag na nilang iboto sa darating na halalan, di ba?
Oo.
So dapat eh, nandoon makikita mo ngayon. Eh, parang mga alam mo, mga parang transparency ito by Aljo, di ba?
Tama.
Kasi makikita nila kung yung congressman nila nandoon, kung anong ginagawa, o baka nangungulangot lang.
Hmm.
Parang sa Congress, di ba? Nakikita mo yung mga senator, o yung mga senator.
Tutulog. Hmm. Mm.
Eh, ganun din ito ngayon, mga Congress T V at mga committee hearing.
Ayun.
So, umpisa yan mamaya by Aljo. Oo, mamaya sa Congress T V.
May, may tanong dito, may ipa-file ka bang mga panibagong panukalang batas, by Kong?
Ay, yung uh, dagdagan yung sixty-five pesos na discount na kapiranggot na parang pinapalimusan lang yung ating mga senior citizen.
Hmm. Senior citizen.
Kawawa naman.
Mm-hmm.
Dagdagan kasi sixty-five, ano mabibili mo? Dapat gawin twenty percent. Kung nga rin one thousand three hundred ay uh, dapat gawin two hundred sixty out of the uh, one three.
Tama. Oh.
Tapos alisin na yung mga booklet-booklet na, gisiin na yan, punitin. At uh, kasi senior citizen na nga, di ba kadalasan senior moment nakakalimot na.
Tama.
Eh pagdating doon, naku, hindi ko, ma'am, pasensya na, hindi ko dala. Ay hindi, sabihin ng cashier. Eh kung yung cashier nakasimangot pa, ay yung cashier nakipag-away sa mister niya o boyfriend niya.
Oh. Hmm.
Ay hindi, nay, pasensya na, eh yun ang batas eh.
Kong, good morning uli. No, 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 nawala ka uli.
Yes, yes, bye. Oo.
Oh, sige, go ahead.
Ay, yun na nga, yun na nga gagawin natin kasama ang United Seniors Party sa pangunguna ni Congresswoman na Magsaysay at uh, mga kasamahan ko sa A C I si Congressman Ed Yap at Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Hmm. Oo. Mm-hmm. Hmm.
Kasama din daw si Congressman Eric Yap ng Benguet at si Congressman Ralph ng Tulfo ng second District. Mas maganda, mas marami. Alam mo naman, numbers game ito. So, ang uh, plano natin ay uh, uh, rebisahin yung uh, uh, Senior Citizens Act.
Hmm.
Kailangan ng baguhin yung discount na gawin twenty percent, hindi sixty-five pesos. Para yung mga yan.
Oo nga.
Tapos, hindi na kailangan padalhin pa yung kanilang mga senior citizen na booklet o yung kanilang purchase booklet o discount booklet kasi Lagi na nakakalimutan yung ba eh, senior citizen na eh.
Booklet. Oo nga.
Hindi pa ba sapat yung senior citizen I D?
Tama.
Tapos yung booklet-booklet na yun, parang pag pinagdududahan ng senior citizen ng mga manluloko o uh, inaabuso ang kanilang discount, huwag naman, alisin na natin yan para naman, ewan ko sino mga tagpulano nag-approve niyang uh, batas na yan.
Hmm.
Tsaka, hindi na siya tama si Congresswoman Jocelyn Tulfo eh. Hindi na angkop yung sixty-five pesos ngayon dahil mahal na ang bilihin.
Totoo.
Ganon din yung sinasabi ni Congressman Ed Yap na mga senior citizen, bakit pipilitin natin magdala ng booklet eh may mga senior citizen I D? So, kailangan na talaga we have to review uh, this law by at saka dagdagan yung discount at alisin na yung booklet na yan uh, by Aljo.
Hmm. Saka yung mga sa P W D din natin, mga solo parents, since may diskwento din sila, dapat batay sa batas.
It, exactly. Exactly. Eh, yun na nga kailangan revision. Hindi lang nababantayan ba eh, sa dami ng problema natin. Pero dapat kailangan balikan. We have to go back para ma-review yung batas na yan uh, by Aljo. Kasi kung hindi, eh, wala mangyayari.
Hmm.
At dapat naman talaga ang batas, nire-review mo after so many years.
Oh.
Kailangan balikan mo para ma-review, ma- ma-update, ika nga.
Oo, ma-update lang, ma-amend kasi ano na eh, mga ancient na yung iba dyan, obsolete na eh.
Pero mo sixty-five by?
<laughs> sixty-five pesos.
Anong anong ma- ma- mabili ng mag-asawang senior citizen?
<laughs> Hmm.
Ang makasaklap pa, dalawa sila, hindi isa lang ang pwedeng mag-discount sixty-five pesos.
Oh, yun na nga. Sus, porbida.
Paano kung, alam mo ba, bay, pati yung mga insure na yun, yung inumin, wala palang discount yan.
Oh, gatas.
Eh, karamihan na matatanda, yan ang iniinom.
Oo nga. Oh, looking forward kami dyan, Kong, ha, sa ihahain mong panukalang yan.